Pero yung dito din, sabi hanggang dito daw yung espalto eh. Hanggang dito daw yung espalto. Hindi eh, tutak lang to.
Hanggang dito, sir!
Oh.
Dito.
Oo, ganyan yan. Yan. Ginagawa na yung aming ano dito.
Ate Che, nakadaan ka ba rito?
Ya, ya, ya.
Ha?
Nakadaan ka rito?
Ah, sa ilalim na yun. Nakabaon na yun, nakasimento yun sa akin dyan. Tatanggalin yung mga hose na nakabalandra. Isisementohin yung kalsada. Yan. Dahil nga ano, nagkakagulo yung mga tao dahil nga dito sa ano. Kaya mga hose na, ayan, eh, aalisin sa sapa dahil yan yung pinagmumulan ng baha. Yan na yung mga ano namin, kontador. Nalipat na.
Yan na, mayroon pa yan. Meron yung ito. Wala na.
Ayan, yung mga hose namin. Nagkakagulo na. Ayan, kabilaan. Ayan. Potek ng daanan namin, mga ayos-ayos na ngayon. <laughs> Ayan, naispalto na. Ayan, salamat din sa ano namin, sa congressman namin, no, kahit papaano. Ayan na siya.